Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, ako na isang bilanggo dahil sa Panginoon ay namamanhik sa inyo na mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga tinawag ng Diyos. Kayo'y maging mapagpakumbaba, mabait at matiyaga. Magmahalan kayo at magpaumanhinan. Pagsumakitan ninyong mapanatili ang pagkakaisang mula sa Espiritu sa pamamagitan ng buklod ng kapayapaan. Iisa lamang ang katawan at iisa rin ang Espiritu. Gayon din naman, iisa lamang ang pag-asa ninyong lahat, dulot ng pagkatawag sa inyo ng Diyos. May isa lamang Panginoon, isang pananampalataya at isang binyag, isang Diyos at Ama nating lahat. Siya'y higit sa lahat, gumagawa sa lahat at sumasa lahat. Ang bawat isa sa ating binigyan ng tanging kaloob ayon sa sukat na ibinigay ni Kristo. Ang iba'y ginawang apostol, ang iba'y propeta, ang iba'y tagapaghatid ng mabuting balita, ang iba'y pastor at guro. Ginawa niya ito upang ihanda sa paglilingkod ang lahat ng hinirang sa ikauunlad ng kanyang simbahan. Sa gayon, tayong lahat ay magkakaisa sa pananampalataya at pagkakilala sa Anak ng Diyos at maging ganap ang ating pagkatao ayon sa pagiging ganap ni Kristo. Ang Salita ng Diyos. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Ang langit ay naghahayag na ang Diyos ay dakila, malinaw na nagsasaad kung ano ang kanyang gawa. Bawat araw, bawat gabi, ang ulat ay walang patlang, patuloy na nag-uulat sa sunod na gabit araw. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Walang tinig o salitang ginagamit kung sa bagay at wala ring naririnig na kahit na anong ingay, gayunpaman sa daigdig ay laganap yaong tinig, ang balita'y umaabot sa duluhan ng daigdig. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, umalis si Jesus at sa kanyang paglakad, nakita niya ang isang taong ang pangalay Mateo. Nakaupo ito sa paningilan ng buwis. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Sumunod ka sa akin."
Tumindig si Mateo at sumunod sa kanya. Nang si Jesus na at ang kanyang mga alagad ay nasa bahay ni Mateo, dumating ang maraming publikano at mga makasalanan, at sila'y magkakasalong kumain. Nang makita ito ng mga Pariseyo, tinanong nila ang kanyang mga alagad, "Bakit sumasalo sa mga publikano at mga makasalanan ang inyong guro?" Narinig ito ni Jesus at siya ang sumagot. Ang mga may sakit ang nangangailangan ng manggagamot, hindi ang mga walang sakit. Humayo kayo at unawain ninyo ang kahulugan nito. Habag ang ibig ko at hindi hain, sapagkat naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga banal. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw po mga ginigiliw naming taga-subaybay. Tayo po ay nasa ikadalawamput apat na linggo sa karaniwang panahon. Subalit ang ating pong araw na ito, twenty-one ng Setyembre, ay pagdiriwang po ng Santa Iglesia Katolika ng kapistahan ni San Mateo, isang apostol at ebanghelista. Meron tayong apat na ebanghelista na ang manunulat ng mabuting balita. Nandyan si Lucas, nandyan si Marcos, nandyan si San Juan, at ngayon si San Mateo, isa sa mga apostol ni Kristo at nagsulat ng mabuting balita. Alam ho natin na pag sinabi nating Mateo, hindi ho nawawala sa isipan natin ang kanyang naging buhay dati. Siya ay isang maniningil ng buwis, tax collector. At sa buhay nating mga tao, kung minsan po, hindi naman ang, hindi nawawala yan eh. Hindi natin nakakalimutan yan. Kaya nga, bakit nga ba may mga taong hanggang ngayon, yan ang kanilang hilig. Ang pastime nila ay balikan ng balikan ang mga naging buhay ng nakaraan. Ah, sabi nga nila, wala kang, walang makakarating sa patutunguhan kung hindi marunong din lumingon sa pinanggalingan. Hindi masama yon, yung binabalikan natin ang ating nakaraan. Pero sana, tuwing babalik tayo sa ating nakaraan, ang ating naaalala ay lahat ng ating natutunan at hindi lang natin hinahalungkat, binubuhay ang dati nating pagkakamali, ang dati nating mga naging kasalanan. Dapat, sabi nga, nakamove on. Nakaahon na tayo doon. Kaya ano nga ba ang magandang maibibigay ng buhay ni San Mateo sa atin bukod sa siya ay ebanghelista? Balikan natin ang kanyang nakaraang buhay. Hindi para ah, usigin ulit siya, hindi para pintasan ulit siya, kundi para tularan.
Ang ginawang pagbabago ng Diyos sa kanya at ang binigay niyang oo sa tawag ng Panginoon sa kanya. Tandaan natin, si Mateo, marahil kagaya ng ibang tao, kagaya natin ngayon, naghahangad din na magkaroon ng magandang buhay, maginhawang buhay. Subalit, ang kapalit naman nito ay pagkakasala, pagkakamali rin niya. Dahil siya ay nagtatrabaho hindi lamang ah, sa mga taong tinuturing ng kanyang mga kababayang makasalanan, umaapi sa kanila. Siya ay maniningil ang buwis ng mga Romano. Ngunit isa po sa kasalanan pa di umano ni Mateo ay ang pandaraya sa kanyang ginagawang paniningil ng buwis, sa kanyang trabaho. Nandadaya sa kanyang trabaho. Kaya nga alam niyo mga kapatid, sa panahon natin ngayon, hindi naman ho talaga masama ang magtrabaho. Minsan nakakagulat na lang ho, no? Kapag may mga nasisita tayo dahil nasa maling lugar, dahil nasa maling paraan ng pagtatrabaho, anong sasabihin nila? Masama ba ito? Gusto lang namin kumita, gusto lang namin makakain, gusto lang namin magtrabaho. Hindi po masama. Ang masama, yung ugali ninyo, hindi yung hangad ninyo, hindi yung kagustuhan ninyo na kayo ay magkaroon ng buhay na maganda at maginhawa. Ano ang ginawa ng Diyos kay Mateo? Hindi lang siya tinawag ni Kristo, binago siya ni Kristo. Sana ito yung hayaan nating gawin ni Kristo sa atin. Minsan umuoo lang tayo. Pumupunta tayo, ginagawa natin, pero hindi natin ginagawa ng tama. Hindi natin sinusunod ang gusto ng Diyos. Ano ang ginawa ni Mateo nang tinawag siya ng Diyos? Nung siya ay nasa kalagitnaan ng kanyang pagtatrabaho? Madaya, mapanlamang na pagtatrabaho. Tinawag siya ng Panginoon. Sumunod ka sa akin. At siya ay sumunod sa Panginoon. Iniwan niya, sabi sa ating Ebanghelyo, iniwan niya ang kanyang pwesto, ang kanyang trabaho, ang kanyang titulo, ang kanyang sweldo siguro, iniwan niya. Ah, tax collector. Mga kapatid sa buhay, hindi laging money matters. Manner matters. Hindi laging pera-pera lang. Ugali rin. Paraan din. Money is not just always the reason for us.
It is always the manner that we do things, that we work. Kaya nga sa ating unang pagbasa, pinaalala rin sa atin ng sulat ni Apostol San Pablo kung paano dapat nating panatilihin ang pamumuhay na nararapat bilang mga tinawag ng Diyos. I always share this. Most of the time, we always ask the Lord, is this your will for me? Lord, what is your will for me? Huwag lang yun. Tingnan din natin ang sarili natin. After you say yes and after you give your yes to the will of God, do not forget, you must also obey and follow the way of God. Sa araw na ito, mga kapatid, hilingin natin sa Panginoon na tulad ni San Mateo, magkaroon tayo ng lakas ng loob. Magkaroon tayo ng tibay ng loob. Talikuran, iwan ang anuman, minsan kahit sino man. Alang-alang sa Panginoon, alang-alang sa katotohanan, alang-alang sa kabutihan, alang-alang sa kaharian ng Diyos. Hindi pwedeng pera-pera lang ang buhay. Tandaan natin, ang lahat ng ito ay iiwan at maiiwan din sa mundo. Sabi nga, happiness is not always having all you want, but enjoying what you have. Nawa, tulungan tayo, gabayan tayo ni San Mateo, na talikuran ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Samahan niyo po ko sa isang maikling panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa araw-araw na pagtawag mo sa amin, pagising pa lang namin sa umaga. Alam po namin na sa kabila ng mga naging pagkakamali namin kahapon, tinitignan mo ang bawat isa sa amin ngayon bilang mga taong pwede pang magbago, pwede pang gumawa ng mabuti sa kapwa-tao. Tulad ni San Mateo, tanggapin niyo po, Panginoon, ang aming oo, pagtalikod, hindi lamang sa aming mga kasalanan at kahinaan, maging sa kapangyarihan, sa kayamanan, alang-alang sa iyo. Panginoon, ibig po namin, susunod kami sa iyo. Amen.